Mapagpalang araw, mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pagkatapos magsalita ni Jesus, siya'y inanyayahan ng isang Pariseo upang kumain. Kaya't pumunta siya sa bahay nito. Pagdulog sa hapag, nagtaka ang Pariseo nang makita niyang kumain si Jesus nang hindi muna naghugas ng kamay. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangal, hindi ba't ang may likha ng labas ang siya ring may likha ng loob? Ngunit ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo." Pagsasadiwa. Ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo. Noong unang panahon, sa isang tribo, may isang batang babae na tinatawag na siya na nakaupong mag-isa. Lagi niyang hawak ang manikang kulay asul na regalo ng kanyang yumaong mga magulang. Ito ang natatangi niyang kayamanan. Isang araw, sabi ng pinuno ng tribo na dumaranas sila ng tagtuyot dahil naging makasarili ang mga tao at ang tanging makababago ng kanilang kalagayan ay ang pag-aalay ng kanilang pinakamahalagang yaman na susunugin at isasaboy ang abo sa hangin. Halos lahat nagdahilan upang huwag maialay ang kanilang iniingatang mga bagay o yaman. Tanging ang batang babae lamang ang nakaunawa at nagbigay. Inialay niya sa apoy ang kanyang manika at nang lumamig na ang abo, dinampot niya ito at isinaboy sa hangin. Dala ng pagod, nakatulog siya. Kinabukasan, namangha ang lahat nang makitang nababalot ng maliliit na kulay asul na bulaklak ang pinag-alayan niya ng manika.
Umawit ang lahat. Nagsimulang umulan at muling tumubo ang mga pananim. Binago na ang pangalan ng batang babae. Siya na nagmamahal sa kanyang bayan. Ang pinakamahalagang aral sa buhay ay makikita sa bukas palad at dalisay na puso ng mga bata at mga dukha. Puso na kayang tumupad sa salita ng Diyos at magpakasakit para sa kabutihan at kapakinabangan ng lahat.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J.K. Maleficiar ng Society of St. Paul na nagsasabing, All for the Gospel.